Okay guys, bumili nga pala tayo o umorder sa Shopee ng ano to guys, yung parang pentel pen na pang scratch sa mga 4-wheel. Ayan. Kasi kung mapapansin nyo guys, ito yung ating kotse. Ayan. Papansin nyo guys, nagkaroon ng scratch ito, yung ating 4-wheel. Ayan. Kaya umorder tayo sa Shopee ng pentel na pang scratch daw. Malalaman natin guys, tara. Buksan natin. Wait lang, ayusin lang natin yung camera guys. Wala kasi akong dalang stand. Okay guys, ito, ano muna natin. Buksan natin. Ayan. Ito pala yun eh. Pang ano daw to, scratch. Scratch. Ay, may plastic pa. May panlihap eh. Pang scratch free daw to. <laughs> Ayan. Kulay, anong kulay ba to? Silver ano.
Gray, silver.
Gray silver kasi yung kulay nung 4-wheel natin guys. Kaya syempre kailangan yun. Paano ba ginagamit to? Ganun lang ba? Okay guys, tara. Subukan na natin. Iusad ka nga dito. Ayan. Ito yung ano.
Ayun, nagkakaroon sa
Kita? Diba? Kita ba?
ayan.
O, try natin. Wala na bang gagawin dito? Gaganon lang. Parang walang nangyayari oh. Ano ba yun eh? Parang lalo pa yatang na ano ah.
Parang wala namang lumalabas na tinta eh.
Parang wala lang sa tinta. Hindi ko alam paano to eh.
Baka may seal dyan.
Wala eh.
Oh. Baka nakasealed sa loob.
Di ano pala. <laughs> Di ganun pala yun guys oh. <laughs> Puchit na yan. Para palang ano. Ano yun sa kuko?
Parang brush.
Parang brush. Lang ya. <laughs> Ano ba yan? Ayan. Effective kaya to.
Okay. Parang pumangit pa yata. <laughs> Ay, para palang ano yung cutics. Kumbaga parang ano, parang pangkuko. Nawawala na ba?
Siyempre, tinakpan mo, nawawala talaga.
Nawawala na ba o mawawala yung pasensya ko dito? <laughs> Yan, yan, yan. Ganun pala yun guys. <laughs> Pangkutkot yata ito. Ayan. Paint pen. Paint pen. Santayin natin matuyo siguro. Ganyan na yan. Parang lalo pang nakita. <laughs>
Nga, punasan mo nga.
Punasan nga natin guys.
Hindi na matatanggal.
Tatanggal yun.
Ah, lalo pang pumangit.
Lalo pang pumangit guys. <laughs>
Hindi na yung matatanggal.
Tatanggal. Okay, yun na nga guys. At mission failed tayo. Mission failed. O, hindi lang ako sanay gumamit guys. Pero mission <laughs> failed. Mission failed ako. Kaya, pero okay lang. Maliit lang naman yung gasgas nung four wheel natin eh. Kaya na-order ko sa Shopee. Maring di lang ako sanay. Pero kung kayo sanay gumamit na nito, di okay. Mura lang naman to guys eh. Okay, maraming salamat guys.